Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, nalaglag siya sa eksena. Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World tayo ngayon. So kahapon nga naganap na ang fashion show at top model dito sa Miss World kung saan inaabangan talaga natin to ng bonggang-bongga. Ako inaabangan ko siya kasi dito talaga yung parang feeling ko, ay nako, kaya to ni Miss Philippines. At in fairness naman kay Krishnah Gravidez, talaga, ay naku, wala akong masabi kung paano niya inarampa ang suot-suot niya na gawa ni Rian Fernandez. In fairness, sobrang ganda, panalo, unique, at talaga naman masasabi ko, ang winner. Pero, syempre, nakita din natin kung paano niya to talaga i-execute ng bonggang-bongga. So, dalawang beses sila rumampa. Yung una, naka-Indian, ano sila, dress. At ayun nga, nakita natin doon talaga, umariba talaga ng bonggang-bongga si Krishnah. Pero ayoko lang yung ginaganong-ganon niya yung damit habang naglalakad siya. Kasi parang feeling ko, yung how to respect doon sa suot-suot niyang <laughs> damit, di ba? From India. Sa kasi syempre sa kultura ng India. Hindi ko alam kung tama ba yung ginaganon niya yung damit. But, in fairness, ang galing talaga ng catwalk niya. Oo, yung pasarela niya talaga, masasabi ko, winner. Oo, very model yung dating. Ang habang tignan ni Krishnah, ang ganda ng leeg. Ay, sabi ko, panalo. Panalo yung eksena niya. Kaya natuwa naman ako. And then, yung second na rampa nila, ito yung suot nila, yung dala-dala nilang mga designer na kung sino yung gumawa ng damit nila. Ayun nga, yung kay Rian Fernandez na masasabi ko, ang ganda, ang ganda ng gawa ni Rian Fernandez. Ako naman, wala naman akong duda talaga kay Rian Fernandez. Pero sana, ano, Hindi kasi natin alam eh kung kakabog ba, basta nag-isip sila ng pasabog, bongga. Sabi ko nga kung sa Miss Grand nila to ginamit, <laughs> ay winner yan. So yon. Pero kasi syempre dito nila ginamit sa ano eh, dito nila ginamit sa Miss World, and then I think hindi nagustuhan ng judges. <laughs> Ayun lang yun. Walang problema at walang mali doon sa design nila. Kasi parang hindi naman natin masasabi kung ano nga ba at sino nga ba ang mananalo. Ano nga ba yung dapat gawin na damit at sino nga ba ang mananalo dyan. Hindi natin alam kasi hindi natin alam kung ano ang type ng mga hurado. Dito tayo nagkakaroon ng problema kasi sa mga hurado, kung hindi nila feel si Philippines, eh wala tayong magagawa. Kahit nga mag-split pa dyan si Miss Philippines, eh wala talaga. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi siya napili ay hindi na siya magaling. Pero naloka naman ako, para namang hindi naman niya deserve na hindi mapili doon. <laughs> Ganon. Parang talagang in my mind, parang deserve ba niya na hindi mapasama doon sa top 2, <laughs> di ba? Sa eksenang ipinakita niya at sa ganda ng suot-suot niya. Kaya sabi ko, windang ako dito. By the way, wala naman tayong magagawa. It's a judge's decision. Kaya ang napili nila ay si New Zealand at saka si India. <laughs> O, di ba? So ayun, sabi ganun, parang hindi daw deserve ni New Zealand. Ako tulad nga na sinabi ko, wala na tayong magagawa dyan. Deserve man o hindi. Dahil ayun yung gusto ng hurado. At hindi nila siguro type talaga si Philippines. Ayun kasi ang problema kapag may personal silang atake dun sa Pilipinas, ay wala tayong magagawa dyan kahit anong galing ng kandidata natin. Pero ano ba ang mangyayari ngayon? Kasi parang feeling nung iba na kung mukhang malabo na tayong mapapasama dyan sa semifinals ng Miss World. At doon na nga nila nakikita na mahina ang laban ni Krishnah. Mahina nga ba ang laban ni Krishnah? To be honest, hindi ko nakikitang mahina. Nakikita ko na winner naman yung eksenang ipinapakita niya. Ang nagiging problema dito, yung mga huradong nakaupo na parang hindi nila na-appreciate kung ano nga ba ang ipinapakita dito ni Philippines, or kaya dahil sa impyerno sila sa Philippines. <laughs> So, ganon. Kaya sabi ko, ay delikado. Oo, ganon. Pero, total suma, hindi naman to dahil mahina ang laban ni Krishnah. Dahil sa mga hurado. Ayun yung nakikita ko. So, eto na nga. Si India pasok sa ano, si India pasok sa semifinals na sa top 10. Oo, para sa top 40, pasok na siya doon. Tapos si Indonesia, eh alam naman natin favorite to ni Madam Julia, si Indonesia at saka si India. Sa Miss World, lagi niya yan talagang nakikita. And then, pangatlo ay si, sino pa ba? Si Turkey. Oo, si Turkey pasok na rin. So, silang tatlo. So, meron pang pito.
<laughs> So sa 7, ayun yung aalamin natin. Si New Zealand daw kasama na daw dito sa ano. So kung may 6 pa, eh siguro naman yung isa dyan ay si Philippines, di ba? So paano na si Thailand? Ganun din. So kung ano yung posisyon ni Philippines, ganun din yung posisyon ni Thailand. So talagang ano sila, nakasabit sa alanganin, <laughs> ganon. Pero ang nakikita ko, papasok si Philippines at saka si Thailand sa top 40. Doon sa top 20, ay nako, medyo isip-isip tayo dyan kasi 5 lang. Ibig sabihin, gusto niya na yan si India, gusto niya na si Indonesia. So 3 na lang. Eh kung papasok pa si New Zealand o kaya sa Australia, o isama na natin may Oceania. So talagang dikdik ang labanan. Pero sa kabilang banda, hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa at hindi pa rin ako bumibitaw dito kay Krisna. Naniniwala pa rin ako na kaya niyang makarating sa dulo ng kompetisyon. Sabi ko nga, wag lang aanuhan ng mga hurado. <laughs> Mga hurado dyan ay sana maging fair sa lahat ng kandidata. Hindi yung parang meron silang favorite at dead mo sila kay Philippines. Ganon. Para kasi feeling ko, ang mga hurado kasi dyan ay parang pinagkakaisahan nila si Philippines. Ganon. Kaya medyo mahirap lumaban siya. Sa bagay, sino nga ba ang iaangat nila? Si India, <laughs> di ba? At saka, sino ba ang malapit kay India? Si Indonesia. <laughs> So, yan. Kaya, mag-expect na tayo na ganun yung magaganap. Pero, sabi ko nga, i-manage lang natin yung expectation natin dahil alam naman natin na walang mali doon sa ano natin, sa kandidata natin. Wala akong nakikitang mali. Ang nakikita kong mali kung paano sila mag-judge sa mga candidate. <laughs> Parang nawindang ako. Ano ba ang gusto nila? Top model, di ba? So natural maging modela yung mga babae sa paraan na alam nila at sa suot nila. Pero okay lang yan. Ako, hindi ako nawawala ng pag-asa. Kayo na nga rin na nagsabi, wala naman sa mga challenge noon ang nanalong Miss World, pero nanalo. So, ibig sabihin, may pag-asa pa din. Hanggat lumalaban siya dyan sa top 20, sa top 40, hanggat makakalusot at makakalusot siya sa bawat eksena, ibig sabihin may pag-asa pa din si Philippines. At huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Nakakaloka talaga ang Miss World, no? Ngayon ko naiintindihan kung bakit nagagalit kayo sa Miss World. Eh paano naman kasi kagalit-galit naman talaga sila. Yung tipong nakita mo nang gumagalaw yung kandidata mo, eh mukhang hindi pa rin nila napapansin. Madam Julia, ano ba naman? <laughs> Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Hindi ko alam kung anong trip ni Madam Julia at kung ano nga ba ang gusto niyang mangyari. Medyo nawindang ako dyan. Tinanggal niya na nga yung swimsuit, <laughs> di ba? Wala nang swimsuit competition, evening gown na lang. Tapos ganito pa. <laughs> Ang hirap, mahirap pala yung Miss World, hindi siya madali. So, kailangan talaga yung kandidata mo ay kumbaga pamvaledictorian na talaga or pansumma cum laude na talaga. Yung tipong siya na yung pinakamagaling sa lahat. <laughs> O, di ba? But naniniwala pa rin ako na meron pa rin tayong magiging Miss World. At naniniwala pa rin ako na malakas ang laban ni Krishnah Gravidez sa competition. Kahit pa hindi pa natin nakikita na yung linaw na ano ba, may laban ba to? So, hindi ako give up dyan hanggat hindi pa natatapos ang laban. So, support lang at laban lang at tiwala lang sa pambato natin. Kasi tulad nga na sinabi ko, yung pambato natin, umaariba naman ng bonggang-bongga. Eh, bakit pa natin pagdududahan? So, tuloy lang ang laban, tuloy lang ang eksena. Ilaban nyo ng bonggang-bongga, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Tumbling naman ako sa mga eksena dito sa Miss World. Ang hirap. So, kahit si Oppo, parang nakikita ko, hindi pa rin siya siguradong mananalo dito kahit naka third runner-up na siya sa Miss Universe. Parang nakikita ko, alanganin, tagilid, at hindi natin alam kung saan siya patutungo dito sa laban niya sa Miss World. But sabi ko nga, tiwala lang, laban lang, kasi hanggat hindi pa nakokoronahan yung winner, may pag-asa. Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, satisfied ba kayo sa nakuha nilang bilang top model na top 2? At nakikita ba ninyo may pag-asa pa rin ba si Krishnah para sa corona ng Miss World? Or ano ba ang mararating ng pambato natin dyan? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yon, so syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganun, always keep smiling and love and love. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you later. Thank you guys. Paalam!